Kape tayo sa, syempre sa umaga kay ganda. What? Ayan o. Pambira, ganda ng dagat dito mga katasyo. Guys, ayan po ang panlaban ng Team Philippines. Yung dalawa po na yan. Sila po yung panlaban ng Team Philippines mga katasyo sa... Yo guys, good morning. Siyempre, panibagong araw at panibagong adventure na naman tayo ngayon mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Yo, mga mangisdain mga katasyo. Yo guys, pangalawang araw namin dito sa May Dawal. Ayan, yung kabati ko si Kamani de la Cruz.
Dawal.
Ayan, nagkape kami dito sa may malapit sa may dagat mga katasyo. Ayan. Ayan.
Kape-kape.
Kape tayo sa, syempre sa umaga kay ganda. Ayan o. Pambira, ganda ng dagat dito mga katasyo. Mamaya maliligo tayo rito. Syempre, yung dalawang magsingiro ko. Ayan o. Tabi. Wala akong marinig dito, kundi puro mga tunog ng mga mangisda, mga bangka.
Barko ng barko siguro yun.
Ayan ang pagkadabang dito, kamana, sigurado may mga huli yan.
Alin?
Ayan, mga bangka na yan.
Oo. Hindi pala dadaong yan. Kasi ano yan, galing Dalaw.
Show! Ayan, Sabado ng umaga. Ayan. Ano, April 13 ano kamana eh? 13, di ba?
Mm-hmm.
April 13. Ayan. Dito kami sa may Dawal Beach Resort, Candelaria, Zambales. Ayan, team building.
Baka ako nabuhay ka rin kagano, kababalik-balik mo na eh. Sabi ko, sino ba yun?
Show!
Nakalabet na eh. Tik na mga yun.
Dagat, syempre.
Nakakulubong ako eh. Inaangat pa yung utong ganun eh. O, tulog na kaya si Manong. Eh, pero gising pa ako noon.
Guys, ayan po ang panlaban ng Team Philippines. Yung dalawa po na yan. Sila po yung panlaban ng Team Philippines, mga katasyo, sa Asian Pacific po. Ayan. Dalawang boxer po, dalawang boxingero. <laughs> Si Manny de la Cruz tsaka si Jason Dionisio. <laughs>
Babawas ng pat.
Ang mga dancer ng taon. <laughs> Syempre si Tasyo. Eto kami ngayon, dito kami pipick up sa may ano, sa may Candelaria, Zambales. Dito kami pipick up.
Pick up ng mga bato-bato.
Yan guys, kasama na rin yung paghahanap namin ng mina rito. Baka makahanap kami ng mina.
May naliligo na.
Ayan mga katasyo, alam niyo na kung bakit maalat yung dagat. Alam niyo na kung bakit maalat yung dagat mga katasyo ha. <laughs>
Ay, tayo, mga paligo.
Oh, ligo tayo, ligo, ligo. Ayan mga katasyo, daungan niya no. Yung mga isda. Hindi na tayo tumuloy kasi di naman tayo bibili eh. Ayan, balik na tayo. And guys, balik na tayo rito. Sa ating pinagjajagging, ano, ayun yung dalawang kasama natin. Si Kamani, si Parin Jason. Ayan, time check, alas 6 mga katasyo. Ay, dagat. Yan, pangalawang araw po namin dito ngayon. Team building, KFL. Siyempre, shoutout po sa mga bossing namin. Kay Madam Pe, tsaka kay, siyempre kay Bossing Boyet Crisostomo, mga katasyo, ayan o. Tayo pa nga rito. Ay, yung dalawang kasama natin, iniwan na tayo mga katasyo. Ayun yung Potipot Island mga katasyo.
Wow!
Potipot Island yan. Potipot. Yo guys, syempre, kaya tayo nakapunta rito kasi nga team building. Isang umaga pong kay ganda. Yan guys, pabalik tayo sa ano natin. Doon sa lugar natin. Yeah. Dami mga mangingisda rito. Sa dagat ay mga bangka na yan.
Tara mga katasyo, maligo na tayo. Mamaya uwian na to. Yo guys, good morning. Siyempre, panibagong araw at panibagong adventure na naman tayo ngayon mga katasyo. Panibagong araw at panibagong vlog. Yan. Siguro dinig-dinig nyo yung ano. Ayan o, parang dagat. Ayan. Dito tayo sa ano, sa Dawal. Ayan, pangalawang araw mga katasyo. Ayan, shoutout po siyempre. Shoutout kay Pare Taparo Junior. Ayan, yung vlogger po natin. Taga Gapan Nueva Ecija. Siyempre, sina-shoutout ko rin yung mga taga Gapan Nueva Ecija, mga katasyo. Shoutout po sa inyo. Ayan, mula po kay Tazyo TV Show. Ayan, naglakad tayo sa gilid ng dagat. Lakad. Ayan. Ayan, o. Lakad muna tayo. Ayan, tapos syempre mamaya mga katasyo eh, uwian na to. Syempre bago mag-uwian, maligo muna tayo dito sa dagat. Ayan. Hirap naman yata na hindi natin ma-enjoy ano nito eh, pagligo. Maligo muna tayo mamaya. Ayan. Yan, company outing po to mga katasyo, team building, kaya po tayo napunta rito. Ayan.
Wow!
Siyempre may mga sponsor dito. Dalawang kasama natin, medyo malayo-layo na. Andun na sila. Ayan tayo. Chill lang. Lakad lang tayo. Pampatibay lang ng tuhod mga katasyo. Tara, let's go. Ligo muna tayo. Doon sa may malapit sa may ating cottage. Let's go. Yo, mga mangisda yun mga katasyo. Galing sa gitna ng laot. Ayan, mga magigiting ng mga isda. Candelaria, Zambales, mga katasyo.
Stasyo.
Yun! Shout out!
What's up? What's Stasyo?
Daming chicks dito, oh.
Yung minakupis.
Babae ba?
Training natin sa ilalaban po natin. Yan, si Manuelito de la Cruz. Oh. Yan, training po natin. Ah, idol, pakita mo ng mga suntok ni ano. Uy. Suntok ni Manny Pacquiao. <laughs> Ayaw na. <laughs> Oh, yan guys, oh. Ah, ganyan po yung mga training dito. Oh. Yan. Ah, ito po ilalaban sa ano. <laughs> Ayan. Panlaban po natin to, mga idol.
Ayan po yung taong hindi pa kumakain ng tanghalian.
<laughs>
Kumakain ng buhay na manok.
Oh! Wow! Wow! Oh! Oh! Awards na, mga katasyo, uwian na to.
Kumain ka na doon. Hindi nawawala-wala naman yan. Tinatansya ko, hindi tinatansya ko.
Kaya rin ito, uwian na.
<laughs> Hinihina ako nga.
Guys, pauwi na kami. Yan, nagbabaan yung aking mga kasamahan na bumili sila lahat, mga katasyo. Yan, meron tayo sa may ano, Botolan, Zambales. Pauwi na. Pangalawang araw, mga katasyo. Ayan. Botolan, bumili muna sila ng ano. Siyempre, energy drink. Pampagising. Shout out!